Kaniadto gapanglimpyo lang na siya og mga nagamit na nga mga ligid og iyahang ipamaligya as second hand items.
Mangita lang ko sa market og ligid nga medyo pangit na hugaw. Ako ang kuhaon, ako ang limpyuhan.
Mm.
Ako i-resell sa tama niya nga presyo.
Grabe pod ang iyahang mga gipang-agian, mga pagsulay, mga kadaugan nga ginagmay sa iyang ginagmay nga negosyo.
Mm.
Pero karon kining twenty-six anyos na lalaking negosyante sa Toril, Davao City, milyonaryo na. Sa programang Binisaya, CHITchat Ato Ni, ang King of Second Hand Motorsiklo sa Davao, Jay Mark Cepe.
Ahig na, uban ta, CHITchat Ato Ni.
Mac, usa ka ka negosyante, at the same time content creator.
Oo.
Ang kaning imuhang mga reels sa Facebook, kanining imuhang mga ginapamaligya nga second hand nga motor, ilado kay ka, especially sa kaning mga riders, no, kaning mga hilig og mga motor.
Mm.
Kinsa man gyud si Jay Mark Cepe, Mac?
Bali taga Toril ko, Chit.
Mhm.
Diya jud ko nagdako kini nga akong balay karon, diri jud ko nagdako.
Mhm. Pila mo kabuk magsuon, Mac?
Duha mi ka mag-igsoon.
Duha mo ka magsuon, puros laki.
Puros lalaki, ako ang manghod.
Ik- ikaw ay ikaw ang kinamang kinamanghuran. Nag-is unsa man ning nag-eskwela ka sa una, unsay kurso nimo?
Kuan, seaman ako ang kurso, marine engineering.
Ah, Marine Engineering.
Nakahuman jud kog eskwela, nakaagi ko
Unsa eskwelahan na, Mac?
agro.
Ah, sa agro ka.
Diya sa agro daw.
Human nimo og eskwela, unsa man ni nag O J T ba ka? Kayo mag O J T ba ginakasagara?
Nakasakay kog O J T, pag human og eskwela, sakay kog barko O J T Inter-Island.
Asa unsa man ang Inter Island?
Kuan, diya sa Pilipinas na siya, mura siya training.
Dili ra sa Pilipinas na. Ah, pila ka tuig man eh?
Wala bulan ra ko didto, then pagbaba nako, wala na ko kabalik og sakay.
Ngano man?
Kay nalahi naman, na-divert na akong kuan ba, na-divert na akong mindset na nabalhin na sa laing butang.
O unsa man ni nga laing butang, Mac?
Kay kato nga time <laughs> kay kato nga time, Chit, naga O J T pa ko.
Pagtarong diha, Mac. <laughs> Hmm.
Naga-try-try na ko vlogging. Kay sa una pa, before pa ko ani naga-buy and sell, naga-vlog-vlog ako ba, gusto ko mo testing kay mao ko'y trend sa una.
Hmm. Ah. Hmm.
Daghang naga-vlog sa una sa YouTube.
Wait lang, nag-vlogging ka, ga eskwela pa ka or humana ka?
Na O J T, ga O J T.
Katong ga O J T ka. O okay, unsa may vlog nimo sa una?
Kuan, mga tutorials, how to make money online, nga na.
Yawa man.
<laughs> Daghang nga na ko, daghan kay pwede ka pangwartahan gyud online, ug mga tutorials sa mga dula, mga free loads, mga ingana.
Asa man ni sa YouTube?
Hmm, sa YouTube.
Sa YouTube. Ah, okay. So katong so nag-O J T ka, ga-vlogging vlogging ka.
Sa una to siya. Hmm. Vlogging vlogging ko.
U- Unsa man ni nis- nisikat pud ka aning vlogging sa una, unsa man?
Sa una kaluyan pud Chit kay naa poy mga nananaw, maabot og milyon ang views.
Mm. Sa YouTube.
Ako sa subscribers na ako ni daghan pod.
Pila may subscribers nimo sa una?
Sa una ni total gyud siya bago ko niundang og seven hundred K.
Hala, mo na ako ang sa- mo na ako subscriber count karon, seven hundred.
<laughs> YouTube.
So niabot gyud kag seven hundred.
Oh, nga na. Hmm, niabot ko kay kusog gyud kay YouTube sa una ato na time twenty eighteen, nineteen, twenty ana twenty.
Hala, okay, nakakwarta na ka ato.
Nakakwarta jud ko ato morning kaning balaya natukod ko ni sa vlogging.
Tungod sa vlogging. Ah.
Pero niabot ang panahon nga nihinay ang YouTube, nihinay ang views, nihinay ang income, sabayan pag mga ka-goal sa kinabuhi ba, nawad na tagana mag-upload-upload ug ingana.
Okay.
Hangtod sa naundang gyud siya, hangtod sa wala na ko'y source of income kay giundang naman ako YouTube, gibaligya na ako akong channel. Ug tanan napundar na ako mo ni balay wa pa nahuman.
So wait lang, gibaligya nimo ang channel. So pwede ra dahi ibaligya ang channel.
Pwede, pwede sa una.
Pilay pilay baligya nimo ato, Mac?
Dagan og two hundred sixty K ang
Yawa, uy.
Oo.
Giunsa man to nimong kwarta?
Moto gitukod na og balay, kapalit og sakyan sa una mo tikab. Then tungod kay wala naman ko'y source of income Chit, nahinay ra pud siya kaurot. Kay siyempre pagawas na lang man tanan kwarta, wala na pasulod. Hangtod sa tuig ang nilabay, wala na jud, urot jud tanan akong kwarta. Hangtod sa naabot ko diri karon buy and selling. Mga nabili na akong kwarta
Ah, unsa ning tuiga, Mac? Unsang tuiga ang buy and sell nimo?
sa twenty twenty-two ata twenty twenty-one late ana.
Ah, pandemic.
Mm. Pero dili pa kay kusog ang pandemic ato kay pwede man magawas-gawas.
Unsay gina Oh, pero unsa to imong gina-buy and sell sa una?
Sugod jud ko sa ligid Chit.
Reseller ka, ana.
Dili second hand ra pud akong ginapalit. Mangita lang ko sa market og ligid nga medyo pangit na hugaw unsa ba paliton ako.
Unsa on mar- mar- Facebook Market.
Oh, Facebook Market.
Ah.
Mm.
So imong buhaton, palito nimo second hand, limpyuhan.
Oo. Tas tan-awon nako i ako ang itansyaw niyang presyo ba kung igo na ba ni, barato ra ba ni kaayo, pwede pa ba ni i-resell.
Mm.
Pag naa ko'y makitaan nga barato ra kaayo sa market, ako ang kuhaon, ako ang limpyuhan, ako i-resell sa tama niya nga presyo.
Mm. Mm. Piyawa, uy. Pila may income nimo ato, Mac?
Gamay ra jud kaayo kay makapalit og ligid for example five hundred, ma-resell nako siya mga six hundred, seven hundred, eight hundred.
Mm. So one hundred ra imo mapakuan, maginansa.
Oo, yan na ginamay lang.
Pila pod kaligid may mahalin si mo?
Kaya kasagaran basta sakyanan set na siya.
Ah, okay.
Pat kaligid. Pero na po sa isa-isa.
So sa usa ka semana pila may income nimo ato?
Dili pa na ako mo-compute ato na time. Pero sa gamay ra jud kayo below eight K per month.
Pero gamay, gamay pa gyud. Gamay pa.
Ah, diya.
So pila ka tuig ning imo ang pag-buy and sell og ligid, Mac?
Bulan ra to siya Chit. Hinay-hinay ra pud kog kuan. Kay hinay mo kog divert sa lain na pud nga kuan ba.
Unsa na po'y imuhang gi
Relo. Mga relo mamalit na pud ko sa pawn shop. Mangita ko sa pawn shop og relo. Pag naa na ko'y kwarta, mamalit ko sa pawn shop og mga relo nga gwapo pag tanawon.
Mm.
Mga kantidad og one five, one K.
Paliton ko na, then i-resell na pud nako.
Ah.
Basta tan-aw nako nga gwapo pa, feel nako ma-resell pa nig mas taas nga presyo, ako ang ginapalit.
Palito nimo.
Mm, nya i-post na pud nako sa Facebook.
Pero kato nga time, gap- buy and sell gyapon kag ligid.
Mm, dungagan lang.
Nadungagan lang. So aside sa ligid, relo, sa cellphone, gi giapila nimo.
Cellphone na pod. Mm, pila na ako cellphone, nato sa naabot na ako sa cellphone.
Ah, so, ah, unya online selling ra ni.
Hmm, online tanan.
Online selling, nya murag mag-meet up na lang mo pag mag, mag, magpalit.
Online tanan, meet up, meet up.
Pero kani ba Mac, nakahuman man ta ka niya, kahibaw biya gyud ka nga og ikaw seaman, di ba may gyud sila nga nako og kwarta ba daw ang mga seaman.
Bitaw. Oh, nakauna-una jud kog balik. Chit, katong wala na akong channel, nakauna-una jud ko ana.
Hmm.
Pero na na divert naman pud gud akong una-una. Gusto na pud ko mo testing ba, basig naay chance diri ba. So ni testing na pud ko.
Negosyo.
Wala sa ko ni sa kay testingan sa siguro ko ni. Ito sa naa na ko diri ron.
Pero naa sa mga twenty twenty-three, murag na sugdan nimo ang pag-buy and sell og mga motor.
Ang man. Hmm, bitaw naa na ko'y kwarta nga ikapalit og motor.
Ang imong kwarta katong gikan sa buy and sell sa mga relo, ana murag gi-rolling nimo.
Hmm. Rolling lang kay tanan ginansya nako sa una sa mga ligid sa mga relo. Ako na pong ikapital, sunod cellphone na pod, makakapital ako sa cellphone.
Yawa uy.
Ang tanan ginansya na pod sa mga cellphone, ako na pong gipangkapital, motor na pod. Kung karon motor na pod, ang mga kapital, ang mga ginansya sa mga motor na ko ron, mga sakyanan na pod, patas ng patas ba basta
Uyaw. Nagsugod ka sa motor, gi- pi- pila pa ka motor ang baligya sa tag isa tag duha ana.
isa-isa ra. Hmm, isa-isa ra man makaya.
Hantod gi-rolling rolling nimo.
Isa, duha, tulo, ang daghan na antod karon daghan kayo.
Kay karon, sus, grabe ka kuyaw man ang imuhang kuan diri ah, imuhang warehouse. Pila ka buok ang display karon nga second hand nga motor ma?
Ay, seventy to eighty ang karon, karon.
seventy to eighty. Karon nga naa mi seventy to eighty. Unya, ang kaning mga motor nimo tanang klase sa motor o unsa man ni?
Tanang klase sa motor, Chit, nga sakto ang presyo, sakto ang quality, ginapalit gid mo, ginabaligya, gina-buy and sell.
Kuyawa uy, kanang mga Mio, mga N-Max, X-Max na ana.
Mm. Mm, tanang klase sa Yamaha, tanang klase sa Suzuki. Kay nga na.
Kuyawa uy, dayon dili lang motor ang imuha ng ginabaligya, murag karong tuiga pati mga kotse gabay and sell na ka.
Anay sakyanan nasa gulan. Mm, kay ma-afford naman gud, Chit, kay siyempre na tigom-tiguman na, nahinayan na pud nato kuan. Kay tanan ginansya, ginakapital na gid ako balik.
Pero kani makaingon gyud ta, milyonaryo na ka.
Sa karon, Chit, oo, makaingon jud ko kay kay ang total naman gud gito total man gud ako akong kapital na karon.
Makaingon gyud ka. Mm. Mm.
Daghan na gyud siya, so, milyones na gyud siya.
Pero kaniya, as- aside sa imuhang mang- sa imuhang pagpamaligya og mga motor, content creator ka.
Mga sakyanan, motor. Oh.
Dako rin, dako ba yung nagkwarta gyud daw ng reels ba gyud daw? Oh.
Eh, tama-tama ra gud, Chit.
Ay, Six figures ang imong ginadawat sa Reels.
Oh, ingana.
Yawa nimo, Mak. Uy, ang kanang imong ginadawat sa Reels, unsa man ni ginaunsa nimo pagbahin bahin sa, sa imong kwarta pag-abot sa negosyo o sa pagka-content creator nimo?
Mm. Oh.
Kaning imuhang mga halin sa motor, pang rolling nimo na, di ba?
Pang-rolling.
Kaning imong ginadawat sa Facebook, ginaunsa man na nimo?
Ginakuha gyapon ako tanan pang rolling na pud sa negosyo tanan.
Yawa gyud utok ning bataan ni.
Tanan gyud income nako sa Facebook, balik tanan sa negosyo. Tanan makwarta nako bisan paggawas na siya sa negosyo, nadaog ko ba na sa unsa, ibalik gyud ko na tanan sa negosyo. Kay padak-on gyud nako ako ang negosyo.
Kung moingon kag padak-on, kay para sa kuha aperte naman daghan, dako naman imong warehouse. Unsa man gyud kadako ang imuhang ginaplano, Mak?
Pag pag negosyante ang gadget, ang mindset gyud nimo, murag wala kaumanan, dili gyud nimo una-unahon nga dako na ka karon. Kung dakuan na ang ubang tawo ani karon, kung negosyante ka dapat gamayan pa ka ani.
Mm.
Walay kaumanan ang expansion sa imong imong una-una.
Ah. Pero unsa imong long term goal? Unsa imong murag end goal nga ma- nga, nga mahitabo gid, Mak?
Murag naa na gyud ni sa mga negosyante, Chit, nga wala gyud nay kaumanan.
Wa jud kaumanan.
Wala gyud end goal.
Kuyawa, uy.
Mm.
Pero ang imuhang gina-envision dili lang kani mag-open na kag mga dinagko nga mga tindahan sa ingon na ba?
Puhon unta.
Mo mura na kag L Y R, murag ingon na.
<laughs>
Ah, dili pod.
Dili man nga Chit. Basta naa ra gyapon ko sa ingani nga linya, buy and sell gyapon.
<laughs> Buy and sell.
Pero siguro magkadagko na puhon, puhon nga unta, basig yuta na, balay ngana.
Ang imong ah mauna ang ah okay na gets na nako ang imuha kay wala ka gasti sa kung unsa lang ang imuha pwede ma- mabaligya.
Gina-manifest ko na siya karon. Oo. Oo, kay sa nagsugod pa lang ko sa Likid, Chit, gina-manifest na gyud nako nga puhon ingani na pod, cellphone na pod, puhon motor na pod, puhon sakyanan na pod.
Yawa, uy. Wow. Asa man ni nagsugod imong pagkanegosyante?
Dili ko ka sure kung asa gyud, pero sa una, Chit, bata pa ko, ginatudloan ako sa akong mama nga magnegosyo. Ginapabaligya ko sa una og mga kindi sa mga sa mga agihanan sa mga bus, mga unanganan sa mga bus, pa sa checkpoint.
Pag yaw, uy.
Ginapabaligya mi sa akong mama og mga kindi. Ginatudloan mi nga ingani para namoy baon. Pamaligya mo diya. So ako pod gitudloan ko niya nga palit diri sa kuan ug ingani kadaghan nga candy, ibaligya diya og tag dos, tag pi ay tag tulo dos, tag piso isa ana.
Dako gyud tabang gyud ay ang bata pa ka gitrain na gano.
Dako gyud, Chit, kay didtoa siguro ko nahasa ba o didtoa na focus akong kuan nga magnegosyo gyud.
Pero kani dili man gyud mo ingon nga nanggikan sa pobre nga pamilya, arangan man ang imuhang pamilya, Mak, tama ba ko?
Oh.
Ay, well, yutaan man.
Dili dili siya ingon nga pero tama tama dili ko siya arangan kwartahan.
Tama tama. Oo, tama tama, tama tama. Mm.
Kay maglisod ko usahay gud sa una, pero makakaon gyud mig katulo sa usa ka adlaw.
Mm, pero di gid ingon nga grabe ka pobre. Kanang oh, dili gid pod.
Oh, dili gyud.
Kanang naa kay gusto sa una, unsa man na nimo?
Dili dili na nila ginahatag, ginapatigo mi, pagtigo mo ngay ngana para mapalit na siya. Nya ang baon pud namo sa una kay Mas gamay gyud kung mo i-compare nako sa mga classmate kay singko ra man ako baon, singko ana.
Oo. Mm. Kaya kanang singko imo nang tigumon.
Hmm, tigong. <laughs> Wala jud kay gastuhon sa eskwelahan kay ato sa matigom na siya ipalit na og dulaan.
Pagkakuyaw nimo.
Ingana ko sa una.
Pero kani maka na curious lang go.
Mm.
Kay pila ka tuig na ka nga gabay and sell ang imuhang balay, kwarto pa lang nimo ang napagwapo.
Oo.
Ang tibuok balay di, di mahuman-human ngano man naman.
Chit, kay ang mindset gyud nako, Chit, kay negosyo gyud tanan. Tanan kwarta nga makuha nako, ikapital gyud nako tanan sa negosyo. Karon kung gastuhan ko ning balay, for example, one hundred, two hundred, wala na na, diha na na pirmi mong two hundred, dili na na motubo.
Hmm.
Kung ikapital ko ng two hundred k sa negosyo, naay chance nga modoble pa na the next month, the next two months, nga na. So tanan kwarta nako nga makuha, ako gyud ginakapital tanan kay kay mo kung mapatubo gyud ko na, mapadagko gyud ko na.
Moingon ta nga milyonaryo na ka, pero para sa imuha dili pa na enough, magasigi pa kag rolling, magasigi pa kag rolling.
Oh, mao gyud ni dapat una-unahon kung negosyante ka, Chit, dili ka maguna-una nga naa na ka sa ingana nga point, successful na ka.
Hmm.
Dapat una-unahon gyud nimo pirmi nga naa pa gyud ka sa ubos para mas maningkamot pa ka, dili ka makampante nga ingani ingana na, ayahay na ba ka.
So wala kay luho, kung mo, mo palit kag mga para sa imong kaugalingon na na pod siguro oy.
Naa ko yung mga luho gyud, Chit, pa sa motor, sa sakyanan, ingana akong luho, kaso maapil lang ko siya sa akong negosyo.
Oh.
Mo ay nakalamang sa ako ba. Kita ganahan ko na
Unsa may sakyanan nimo karon? Kanang imuha ra gyud.
wala gyapon ko'y personal nga sakyanan karon, Chit. Kay naa ko yung ganahan nga sakyanan nga baligya na ako gihapon karon, mo tong ginagamit pa sa nang Montero, ganahan kay kuan ng Montero. Pero baligya ko na gihapon kung naay mo palit ana, baligya ko na, palit na lang ko usab.
Imong ibaligya. Ang motor, wa po kay motor na imong kaugalingon.
Wala na ko yung motor kaugalingon. Kay naa mo ko yung daghan kay motor nga baligya nga pwede na ko gamiton gud. Mga big bike diha nga ganahan kay nako, pangandoy kay nako sa una.
Bitaw po no?
Naa naman diha, pwede naman ako gamiton anytime.
Gamiton, <laughs> baligya ra pud nimo anytime.
Baligya ra gyapon ako.
Yawa gini mo utok makoy. Kaning cellphone relo, kaning unsa man ning relo ha?
Baligya may cellphone. <laughs> Pati kini cellphone ako, Chit, sixteen Pro Max, pero baligya gyapon ko ni. Kung naay mo palit ani, hatag gyapon ako, kuha ra ko balik sa akong baligya. Naa naman po koy uban sixteen Pro Max pa didto. Kato ra ang gamiton na pod. Pasa lang akong files.
Yawa gyud.
Ay, baligya gyapon ni.
Yawa jud utok kaning bataan ni. Uy, unsa ba ni nabay sekreto ang modako ang negosyo mo, mo lambo ang negosyo?
Para sa kuha, Chit, wala man. Wala man ko'y sekreto. Basta kay nagkuha lang ko, nag-focus lang ko sa akong negosyo, tanan kaguol nako, tanan oras nako, ako ra gyud gi, gilabay sa negosyo tanan. Tanan effort nako kahago sa negosyo lang tanan. Wala na ko ng mga lingaw-lingaw, way mga pulos nga butang para sa kuha.
Mm.
Sa negosyo ra gyud tanan. Para sa una, hindi ko magdulag M L, wala na ko nag-M L. Tanan kuan gyud sa negosyo ra gyud tanan.
Kumbaga imuha is wala kay panahon nga usik usikon.
Oh, wala ko'y panahon nga usiko ng oras.
Murag ingon na na.
Tanan oras nako negosyo.
Pero nisulay ba kag nisulay ba kag kanang murag na down imong negosyo, na perti na imong luoya, Katong mga panahon nga nga ga sugod-sugod na kag buy and sell, nakaagi sa gagingon ani, Mac?
Sukad-sukad, Chit, wala pa man nung ko na-encounter nga ingon nga lugi na gyud ni, naglisod ba gyud, pero naay time nga nihinay siya na naaksyon na siya kalugi.
Mm. Grabeng kalisod. Mm. Unsa gibuhat nimo?
Katong panahon na to, cellphone pa lang ang nga baligya, wala pa to yung mga motor, mga cellphone pa lang jud kasagaran.
Mm.
Nagahinahinay gyud siya, makita nako nga medyo palugi na siya.
Mm.
So mao to ang gibuhat namo ato, makita man ako sa market sa Facebook na daghang mas barato sa Manila, mga cellphone, mga gadget, mga iPhone ingana, daghang mas barato didto ah.
Mm, mm. Ah. So mo nang nag Manila ka.
Daghan ko makuha didto. Oh, di try me, wala pa mi kalibutan unsay dagan sa Manila, unsay kuan didto ah.
Mm.
Ni-testing ra jud ko kay kailangan gyud nako siya buhaton kay para lang gyud makasurvive mi nga di mi malugi. Kaluyan man pud hinuon, daghan mig nakuha didto nga barato nga cellphone.
Yan nahalin.
Ipadala namo diri nga mahalin pa siya mas taas nga presyo.
Kuyawa eh. Pila na imo ang mga empleyado, ma?
Karon, Chit, dagan nag ten sobra, ten to twelve, na siguro sa twelve.
twelve. Unya kaning mga empleyado nimo, mga ig-agaw ra nimo, pamilya ra nimo ni.
Ig-agaw ra ako tanan nga silingan ra pa jud tanan, diri ra tanan compound ra mi. Di ko nagakuhag layo unsa ba, dapat diri taga diri ra jud ka.
Nya na nya nabalitaan din ako nga dagko yung sweldo sa mga empleyado.
Tama-tama ra pa.
Ah!
<laughs> Tama-tama lang.
<laughs> Pila pila may sweldo sa mga empleyado dere kasi
Ginasweldo ra sila sixteen to twenty, nagahatag ko bonus.
sixteen to twenty bonus.
Depende sa tay dagagalin karon. Tagaan ako na sila pagkaon, kwarta.
Wa gyud eh. Kuyawa nimo, Mac. Pero si Mac ha, basig naa lang pa'y na curious, pamilyado na ka.
Oh, pamilyado.
Ninyo na si Mac Mac, no?
Minyo.
Ah, sige, pangalan ni si Jessa.
Jessa, Jessa.
Si Jessa May. Si, si Jessa, kasamtangan nga nasa ospital kay nanganak.
Oh, Chit.
Congratulations sa inyo. Ah. O, ikaduha na nila na baby.
Thank you kay.
Pero kanina wala kay sila gagawa sa imo mga videos, di ba?
Ah, wala. Wala pa daw gina-appeal.
Wala yun. Mm.
Gusto na ko private ang kuan mahimo.
Private ang iyang life. Right, right.
Pero kinahanglan ko na to mag-expose para sa kuan, may lanta, masalig sila.
Mao gyud. Mao gyud, mao gyud, mao gyud.
So ako lang ang nagakuan yun. Dili ko naga-vlog kayo sa akong daily life.
Mao gyud. Mm.
Mga motor lang yun kasagaran. Negosyo lang tanan.
Pero si Jessa, unsa man ka klase nga asawa si Jessa?
Buutan, kanang supportive, ya loving kaayo, palangga kay ko niya.
Supportive. Mm.
Dili siya labad basta nang nami kalalisan, dali ra siya kastorya.
Ah. Kaya ang imuhang mga ginikanan, proud gini mo.
Proud jud kay sila kay makita gyud nako.
Proud kay sila nimo.
Share ko nila ginakuan ana gina istorya ko nila silang mga amigo, amiga.
Ah. Ah.
Madunggan <laughs> ako gud.
<laughs> Kuyawan nimo, Mak. Kaya ang ako amak, no, daghan kog nakatunan sa imuha karon, especially sa pagpadako or pagpalambo sa negosyo. So, ang pinaka nitatak yun sa ako amak, ang kanibitaw kung ikaw negosyante, di gid pwede nga maingon ka nga ah, enough na ni.
Mm. Mm.
So dapat yun diay nga kung kaya sa kaya i-rolling, kung kaya sa kaya mo expand, mangita kag lahi nga mapangwarta. Mao gyud na ako ang nakuha sa imo, Mac.
Siya. Dapat dili jud ka mo kontento. Ayaw tuwa ng uban nga dapat makontento ka sa ingani nga.
Mm.
Ayaw gyud dapat kay mo nay gamito nato para mas maningkamot pa ta.
Mm.
Sa wala ta na kontento, naa pa tay laing pangandoy para mas maningkamot pa ta taga adlaw.
Kuyawa gyud eh.
Kay makontento ka karon, basta ni kontento na ka sa kinabuhi karon.
Kuyawa gyud nimo.
Relax relax na lang ko, dili na ko maningkamot, murag yata ang possible.
Mm. Mac, ah, sa makausab, daghan kayong salamat ug ah, maka-proud kaayo ka, twenty-six anyos o milyonaryo na, pero grabe og mindset ng uh, kani nga bata.
Salamat.
Ug congratulations kay sa imong second baby, Mac.
Thank you kaayo, Chin. Salamat.
Daghan kayong salamat, Mac, sa programang Binisaya CHITchat Ato Ni Jay Mark Cepe.
CHITchat Ato Ni, programa para sa tanang Bisaya. CHITchat Ato Ni, inspiring, entertaining talk show sa mga bisdak. Ali na, uban ta, CHITchat Ato Ni.
It's me, your auntie!
Ang bagong idol sa diskarte!
Kung magdungan ang mga kuan-kuan,
Ang diskarte, Rexidol Forte. Mas paspas banat sa bugat ug sa dungan-dungan nga sakit.
Rexidol Forte! Mas paspas banat sa upat!
Mas paspas banat sa upat.
Unilab yan.